Ito ang gabi kung saan nga pala dinayo namin etong Taste of India. Matatagpuan lamang sa may Victory Norte. Ito address, oh, basahin nyo.
Purok tres, Magsaysay Avenue, Victory Norte.
At ito makikita nyo bago kayo pumasok sa loob. Ayun oh, butter chicken, mutton curry, aloo tikki, pani puri. Yan.
Ah! <laughs> Ginagawa mo dito? Ano kakainin natin dito? Biryani.
Biryani.
Stocks. Indian. Ito yung pwesto, lamig.
Grabe nga yung pwesto nila, oh, napakalinis, napakagandang tingnan. Puting-puti, may bulaklak pa dito. Tapos ito yung menu na pagpipwede nyo pagpilian. Dito na kayo mamimili, kayo na bumasa, i-post nyo na lang. Nandyan na rin yung mga presyo niyan, hindi na kayo magtatanong. Tingnan nyo na lang mabuti, i-check nyo mabuti, basahin nyo din na mabuti yan. Nandyan na lahat ng presyo. Sa pamimili pa lang ng kakainin nyo dito, malilibang na kayo. <laughs> Dahil sa dami ng pagpipilian. Ito yung tropang kasama natin. O ito pa, basahin nyo ulit. Tingnan nyo mabuti, i-post nyo lang ha, i-post nyo para madali nyo mabasa at para makita nyo na rin yung mga presyo. Ito yan, Taste of India. I-post nyo na lang ha, i-post nyo na lang.
Kung kala nyo kung ano, ayan yan o. Ginagamit yan para sa biryani.
Oh, yung papa, papa, ano, papa,
Ano?
<laughs> Nagtanong na rin yung tropa natin dyan kung magkano yung bigas na ginagamit para sa biryani. At eto nga yung bigas na yon, hindi ko na itanong kung magkano yung isang ganyan. Sadyain nyo na lang sila dito sa pwesto nila, tanongin nyo na rin kung magkano yung mga bigas na yan at yung mga ginagamit para makapag, makagawa ka ng biryani. At eto, tiningnan ko ulit yung menu nila para makapamili ng maayos. Para makita ko na rin kung ano ang dapat na talagang pagpilian dito. Kung ano yung masarap, kung ano yung maanghang. Kasi pag Indian food talagang medyo maanghang yan. <laughs> Sa mga mahilig sa biryani dyan, yung mga chicken biryani, yung mga mutton biryani, dito kayo pumunta, o, dyan nyo na rin makikita kung ano yung mga kailangan at kung ano mga kailangan na bilhin para makaluto ka ng biryani. Ang ganda ng pwesto nila dito, tingnan nyo. Oh. Sandalian lang, pagkatapos magantay, eto, grabe, dumating na rin, oh.
Ano yung biryani? Grabe, ang dami naman pala nito. Solid, oh. Brad, makakatikim ka na ng biryani.
Paborito ko
<laughs> Masarap nga. Ipa ipataste mo nga, ipataste mo nga, ipataste mo. <laughs> Grabe, ang dami pare oh. Ang dami pare oh.
Chicken pa lang to.
Hmm? Ang sarap.
Grabe yung serving ng biri- chicken biryani nila dito, isang bandehado eh. <laughs> Ito pampauntog. Unang tikim. Wow, Brad, sarap. <laughs> Isang order pa lang ng chicken biryani nito, pang tatlong tao na eh. <laughs> Dami. Kaya pala medyo pricey, pero sulit na sulit. Napakasarap pa naman yan.
Mm. Mm. Purok tres, Magsaysay Avenue, Victory Norte.